Hello everyone! Guys, nandito kami sa aming garden number two. Ito na apo ko kumukuha ng papaya kasi nangahinog na oh. Oh. Maraming bunga oh. Dito sa isa, doon sa kabila yung isang ka puno, hindi na kukunin. Mm-hmm. Maabot lang. Ang sa mahaba. Sa mahaba ang unahin kasi magdala naman ng hagdanan. Oo. Kawawa sa manok. Itong manok, parisa ng papaya at saka itong malunggay. Masarap sa sabaw. Ulam ngayon. Magluluto kayo ng sinabawang manok. Lagyan ng malunggay at saka papaya. Halika na, Bill! Hintay-hintayin mo siya. Ya pa, nag-video ako. Oh. Oh. Katayin mo yung manok ngayon. <laughs>
Ang manok itong ko ba sa kapadas na may kuyang na.
Oh. <laughs> Yan, yan, mayroon manok.
Aga, yan ay yan ay nagsunod oh.
Kumukuha ng ano, papaya at saka malunggay. Lulutuin namin ngayon. Yan. Katayin namin yung manok ngayon.
Ano?
Kalamunggay. Hindi ko. Kuha pa, dito sa isa, kuha ng panto. Kabuti, Troy. Kalamunggay. Hmm. Pare sa manok. Hmm.
Ano eh?
Mm-mm. Oh. Sige pa. Sige pa. Pagdesib ka mo sa iyo. Magdala na naman rin kayo ng papaya.
Yan. Maraming marami ang nakukuha namin na papaya. Kuman ijaw. Ito na guys, nakuha namin na papaya oh. Hinuhugasan na ni Vilma. Oh, yan. Marami oh. Maraming marami. Meron pa sa eskabaldi. Mayroon pa dito. Mayroon pa isa-isa na balde. Marami. Marami. Paghahatiin ko yan sa mga anak ko. So, nakalibre na kami ng tag fifty ang kilo sa papaya, ripe papaya.